Yan, tara na. Sakay na naman tayo ng tricycle. Gora na naman tayo sa ating Zumba. Good morning, everyone. Yan. Maandar. <laughs> Siguro natatawa ang tricycle driver <laughs> sa aking kalokohan. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang. Baka naman, YT. <laughs> Good morning, everyone! Tara, samahan niyo ako mag-jomba-jomba. Baka may sasakay dyan. Happy Tuesday! Ako ay si Madam. Sakay ng tricycle. Alam niyo naman ang aking business. Zumba. Para tayo ma-relax. Lakas ng ano, lakas ng andar. Sayang yung buko aking inano to eh. Sinuklay-suklay ko na maayos pagkatapos sa akin ng hangin. <laughs> Tapos mamaya pawis na pawis ka no, sa kakasumba. <laughs> Yan naman po ang ating ano, gamot sa ating katawan. Imagine ang taba-taba ko ngayon, lumiit na ako. Kung makikita niyo ako, maliit na. Ay, nakita niyo yung leg ko, oh. <laughs> Bilis ng paandar ng Ingay. <laughs> Only sound sa mga sasakyan na maririnig nyo. <laughs> Dadaan tayo sa munisipyo ng Binangonan. Ayan. Yes, ka mga ka-Ate Alma nyo, sana ay huwag kayong magsawang manood ng aking kalerkihan. Sundan nyo lang ako saan ako nagpupunta. Dito lang naman sa loob ng Binangonan. <laughs> At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe ka Ate Alma nyo. Pakithumbs up na rin. Enjoy life to the fullest. Habang kaya pa natin. Yan. Me, I'm 53 from now. Yan. Kinakailangan natin sa ating health, pag-invest. Yan. Para maalagaan pa natin ang ating mga apo, asawa, nanay, biyanan, mga kapatid kung meron dyan. Yan. Yung mga nangangailangan ng tulong. Yan. Thank you, thank you for watching. Have a nice day, everyone. Yan, papasok na ako sa aking, sa gym, yan, sa court. Ang bilis ng tricycle. <laughs> Okay. Happy Tuesday! Yan. Malapit na akong bumaba, mga ka-Ate Alma nyo. Yan. Oh, may nagwo-walking. Yan. Oh, nakita nyo yung mga elderly. Yan. Nagwo-walking sila. Pampahaba ng buhay. Yan. Me too! Kaya nga ako nagsusumba eh. Yan. Thank you, kuya. Ayan, marami na. Oh, bye-bye! Baka tayo makapag